Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Uh, start na naman tayo ngayong araw mga boss. Araw pa lang mga boss ng Sabado. Last day ng, ng gawa ng tropa ngayon dito sa project natin dito mga boss sa Garden Villas. Bali, ang balik na natin na ito mga boss is pagkatapos na ng uh, Christmas. Ayun. Uh, ngayong araw pala mga boss is uh, continuous tayo dito mga boss. Uh, papahida na natin to ng skim coat itong sa kabilang side na to. Ayan. Bali, skim coat na natin to itong wall dito sa labas. Uh, i-install din pala natin to mga boss, yung pinakang magiging hagdan natin dito. Uh, i-assemble na natin yan. Uh, bali nakapag uh, frame na pala tayo dito mga boss, yung pinakang uh, pagpapatungan ng uh, wood plank natin. Ito yung pinakang uh, magiging pagpapatungan ng wood plank natin, yung magiging hagdan natin. Uh, angle bar pala to mga boss yung ginawa natin. Uh, the same nung uh, ginawa natin uh, kabilang project natin, ganito din yun. Uh, angle bar din yung ginamit natin. Tapos yung pinakang magiging base niya pala mga boss, yung pinakang pagpapatungan nito, uh, the same na itong channel bar, yun yung pinakang magiging pagpapatungan nito, nitong uh, mga frame natin ng hagdan.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Ayan, dito pala mga boss sa baba. Ito is uh, nag-start na pala tayo dito mga boss magpahid ng skim coat. Ayan. Uh, na-skim coat na pala natin dito mga boss. Eh, ito na lang yung hindi pa. Yung konting uh, poste natin. Ayan, pero itong sa hanggang sa second floor tapos yung dito sa baba hanggang dito is na pahida na pala natin to ng skim coat. Ayan. Dito sa second floor mga boss, uh, ayan, uh, napinturahan na pala natin mga boss yung mga channel bar natin. Ayan, na-primeran na natin to ng epoxy primer gray yung ginamit natin dyan. Ayan. Saraduhan natin to mga boss pagkatapos ng Christmas. Ayun, balik tayo dito pagkatapos ng Christmas. Tapos na pala natin to mga boss yung pinakang hagdan natin papuntang attic area. Ayan, na first coat na rin natin ng uh, primer to mga boss ng gray. Pero kulang pa to, uh, isang pahid pa to, nagkulang lang yung uh, pinakang pintura natin mga boss. Ginamit pala nating materyales dito mga boss sa pinakang uh, hagdan natin, yung uh, uh, channel bar natin na two by four. Ayan, yung the same din na itong ginamit natin dito sa may pinakang attic area. Ayan, dalawang, uh, dalawang two by four na channel bar yan mga boss. Ayan. Yung pinakang base nung uh, hagdan natin, yung pinakang pinagpapatungan nitong uh, pinakang mga frame natin. Tapos yung angle bar na ginamit natin dito mga boss is uh, two by two na three millimeter yung kapal mga boss, yung pinakang uh, angle bar na ginamit natin. Bali, ito yung pinakang frame ng uh, ng hagdan natin mga boss, yung pagpapatungan naman ng uh, wood plank natin. Uh, pinakang uh, tukod natin dito mga boss sa mga frame, ito uh, angle bar din to mga boss. Ta- dalawa yan mga boss, kabilaan. May nakasuporta tayo na tukod. Share ko na lang rin ulit sa mga wala pang idea mga boss sa pag-install ng uh, pinakang hagdan. Ayan, kung paano yung proseso na ginawa natin. Uh, sa mga nakakasubaybay mga boss, yung uh, pinakang uh, hagdan natin, nag-layout tayo dito ng uh, pinakang mga hagdan natin dito sa pinakang wall. Tapos yun na yung pinakang guide natin kung saan natin ilalagay itong uh, pinakang mga frame ng hagdan natin mga boss. Tapos yung, ayan, kung, ma, ayan, kung mapapansin nyo na mga boss, ito, yung pit, pinakang pitik natin dyan, itong pinakang uh, channel bar natin, ayan, nakasunod yan dun mga boss, pinitikan natin mula dun sa taas, dun sa pagtututukan nitong channel bar natin hanggang dun sa baba.
Ah, inuna natin to mga boss, yung pinakang uh, channel bar natin na dalawa. Uh, inuna natin, inuna natin i-install to mga boss, yung pinakang channel bar natin. Bago natin uh, in-install tong mga frame ng uh, pinakang hagdan natin mga boss. Sa pag-i-install pala nito mga boss, uh, nag-i-start tayo mula dito. Sa baba, pataas. Nag-i-start tayo dito mga boss, itong unang step muna yung i-install natin. Papunta tayo doon sa taas. Ayan, itong mga side na to mga boss, uh, yung pinakang wall natin is wala kasi to sa level. Kaya yung ibang, uh, ibang frame natin ng hagdan is sumabit. Kaya tiniktik natin ng bahagyayan mga boss para yung pinakang gilid natin dito is pantay. Pataas doon. Ayan. Tapos yung uh, pagkakabit pala natin ito mga boss, ayan. Yung uh, pinakang ilalim ng wall angle natin, nakatutok lang dito sa pinakang uh, channel bar natin. Tapos wini-welding natin yan mga boss dito sa ilalim, ipo-full weld natin yan. Tapos yung dito, dito rin sa pinakang side. Tapos isusunod natin mga boss yung ano, yung tukod. Bali ang ginagawa natin mga boss, itong pinakang frame natin, kailangan mga boss is nakalibel yan. Ayan, kung makikita natin mga boss, ayan, nakalibel siya. Uh, kailangan pantay na pantay siya. Ito muna yung unang uh, wini-welding natin, nile-level muna natin yan. Pagkatapos natin mga boss ma i-welding na tong uh, pinakang sa side na to, tsaka naman tayo mga boss maglalagay na itong pinakang tukod natin na angle bar din. Tapos uh, kailangan naka-level din siya papunta dito. Yang sa side na yan. Kailangan nasa gitna rin yung pinakang tubig natin, naka-level din siya. Bago natin i-fix tong uh, pinakang tukod natin, bago natin i-welding, kailangan naka-level to. Tapos after naman na ito mga boss, itong kabila naman. Ang itong kabila naman yung sinusunod natin. Ayan, kailangan din mga boss is naka-level din to. Para yung hagdan natin is talagang pantay. Ile-level, ile-level natin to mga boss, itong diretso na to. Tapos yung uh, dalawang side, naka-level din yan mga boss. Itong unahan naman na ito mga boss, uh, nakasabay na yan dito sa may likod niya. Uh, level na rin yan. Pag nilagay natin yan dito mga boss is uh, naka-level na rin to. Yun sa pinakang unahan natin. Ayun, lahat ng, uh, lahat ng frame natin ng hagdan mga dos, mga boss, ganun yung proseso ng ginawa natin. Hanggang ma-install natin mga, mga boss dito sa may pinakang last. Ayan. Ganyan na yung itsura ng hagdan natin mga boss. Tapos yung uh, pinakang laki na itong uh, itong pinakang laki ng uh, mga frame ng hagdan natin mga boss, kung gaano kalaki yung opening natin is ganun din yung laki niyang lahat ng frame natin. Para saktong-sakto din siya dito sa may pinakang gilid hanggang dito sa may taas.
Ganun yung proseso ng uh, pag-i-install natin mga boss ng uh, pinakang hagdan. Tapos yung pag-a-assemble pala na ito mga boss. Una kasi mga boss is uh, ina-assemble muna natin tong pinakang uh, frame natin mga boss. Sa, uh, ina-assemble muna natin lahat yan bago natin i-install dito. Ayun. Uh, isa pa rin mga boss sa pinakamabilis mag-assemble ng kang uh, frame natin. Ganito naman mga boss yung ginawa natin sa pag-assemble natin ng eto, ng mga frame natin para isang mabilisan lang mga boss. Ang ginawa natin mga boss, uh, kinat na natin to ng uh, naka forty-five to. Itong, uh, itong lahat ng gagawin nating frame naka forty-five na natin, kinat natin. Tapos ang ginagawa natin mga boss, uh, dun sa mga hindi pa nakakasubaybay kasi may uh, B na rin tayo uh, about dito kung paano siya, kung paano natin gawa yung pinakang frame nung natin. Ayan, uh, share ko rin ulit mga boss. Ang ginagawa natin mga boss is, uh, ayan, kung gaano kalaki yung uh, pinakang uh, frame ng hagdan natin, uh, ginuguhitan na natin yan mga boss. Tapos, uh, iniiskwala na natin. Ayan, naka-eskwala na yung pinakang uh, square, ay yung pinakang frame natin na yan. Uh, naka-eskwala yan. Tapos ang ginagawa natin, yung dito sa may pinakang uh, guide natin, dito sa may pinakang guhit, ayan, naglalagay tayo ng mga mga pako mga boss. Ayan, parang ganito. Ito hindi na siya pako, ito yung pinag uh, tira ng mga rivet kasi ginamit na natin ito, tinanggal natin. Ayan, uh, nilagay lang natin para mai-explain ko sa inyo kung paano yung ginawa natin. Ayan, bali, uh, nandyan yan mga boss sa may uh, pinakang mga guhit. Uh, sample natin to mga boss, uh, wala na, wala na kasi tayong naka forty-five eh. Ito, sample na lang natin to, ito mga scrap natin. Uh, bali nilalagay natin yan mga boss, ayan, nakaganyan siya. Pag nilapat natin dito is babangga siya dito sa pinakampako natin, tapos dito sa side is babangga din dito. Tapos pag sinalpak natin dito yan, ayan, pag sinalpak natin tong kabila is nakabangga din siya dito. Para yung uh, pinakang frame natin is nasa eskwala. Ayan, tapos ang mangyayari, i-welding na lang natin to kung sakaling uh, ito ay naka forty-five. Ayan, ito ka, i-welding na lang natin yan para mabilis lang siya. Paglapat natin dito, uh, pole weld na lang tayo ng pole weld. Hindi na yung uh, tipong gagamit pa tayo ng uh, pinakang uh, gagamit pa tayo ng pinakang uh, eskwala. Iisa-isahin natin i-eskwala kada kanto. Ayan, ano yun mga boss, uh, medyo mabagal yung ganong proseso. Kaya ang ginawa natin, ayan, uh, naggawa na tayo kaagad ng frame para, para yung uh, proseso ng paggawa ng frame natin is mabilis. Salpak lang tayo ng salpak dito sa pin, sa pinakang uh, layout natin. Weld, welding na lang tayo ng welding. Ayun, ganun yung proseso ng ginawa natin. Dito naman sa may pinakang puno ng uh, Pinakang channel bar natin, ayan. May binaon tayong mga ten millimeter na bakal dito mga boss, ayan. Yan ang matapos winelding natin dito sa channel bar. Hanggang doon sa kabila yan mga boss, nakabaon din doon. Para yung uh, pinakang channel bar natin is hindi rin siya gumalaw. Ganun yung diskarte ng ginawa natin sa pagpe-frame na itong uh, pinakang hagdan natin. Uh, pagkatapos ng ano mga boss, pagkatapos ng Christmas, balik natin sa project natin is ay i-second coat na natin to ng primer. Tapos uh, mag mag-install na rin tayo dito mga boss ng mga hardiflex. Uh, tatakpan na natin tong uh, itong ilalim ng pinakang attic area natin. Kompleto na naman tayo dito, may wire, nakapag-wiring na tayo. Tapos napinturahan na rin natin yung channel bar. Kaya wala na tayong gagawin dito kundi uh, tatakpan na lang natin to. Tsaka yung dito mga boss, ayan, kompleto na rin naman tayo dito. Uh, may frame na rin tayo, tapos yung dun sa kwarto dun, may frame na tayo, may frame na rin tayo dun ng para sa kisame natin. Uh, yung uh, pinakang uh, wiring na lang ang kulang natin dun. Ayan, tapos yung dito mga boss, sa uh, attic area. Ayan, natapos na rin pala natin dito mga boss. Ayan, natapos na rin natin to kahapon i- i-frame. Ayan, na-frame na rin natin to. Kisame na lang rin yung kulang natin dito. Ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan mga boss, uh, Merry Christmas pala mga boss sa inyong lahat. Na kita-kita na lang ulit tayo mga boss uh, pagkatapos ng Christmas. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.